Wala pa tayong kill mga pre ah. <laughs> Kawawa. Sige, bahala kayo, di na ako sasakay. <laughs> Malas. <laughs> Ayan, buti pa kayo. Ito na, ito na nga, ito nga. Ito, kumpol. Ba, sure ball to pre. Pak! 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 Tugay, sabi to pre. Sabi mo pre. Eto na. Yan, what's up sa inyo mga mare, mga pare. Shout out kagad natin itong ating mga idol. Unang-una natin si Marcelo Junior Yaris, idol. Long time no see, tsaka di na tayo nakakapag laro ah. Okay, shout out sa'yo pre. Tsaka si Pedro Penduko, yan idol, maraming salamat sa suporta. Shout out sa'yo. Tsaka si Gracie May, ma'am, yan, maraming salamat sa inyo ma'am. Shout out sa inyo. Tapos Benji Gambot, idol, maraming salamat. Shout out sa'yo. Tsaka si Bonbon TV Gaming, shout out din sa'yo pre. Caro SKG Load, yan, shout out sa'yo pre, maraming salamat sa suporta. At saka syempre, yung ating mga idol dyan na nanonood lang, hindi nakakapag-comment, maraming salamat sa suporta yung mga mamare, mga pare. Kung ano man yung mga ginagawa niyo dyan mga pre, ingat kayo. Okay, so ayan, laro na tayo. Ayan mga pre, to. Rock game pa rin tayo pre. Matik naman kasi kung classic, ano eh, alaahoy lang doon.
Yari ka pa eh.
<laughs> Walang kwenta kahit manalo matalo, walang kwenta doon, walang ano eh, walang star eh.
Luma na yan.
At least dito, ano talaga, bakbakan talagang matindi. Bakbakan din naman o kaya lang dito, may star kasi, kailangan mo magpursige dito mga pre.
Hindi totoo yan.
Puro ulit tayo mga pre, 4 tayo. Katsamba tayo dati eh.
Eh ano pa?
Nakamanyak tayo kay Kwan, eh, William, sino kaya magandang ano natin? Banyo si Gatot pre, uy! Banyo si Gatot!
Hoy, huwag ka makialam ha.
Kakainis ng kalabang, yan, nice one! Ganyan. Eh, takot naman pala sa akin. <laughs> Takot pala sa akin eh. Ba, magaling magban yung kalaban mga pre ah. Mukhang pag binaban talaga si San tsaka yung Nana ng kalaban, nahuhulaan ko magaling yung kalaban. Basta ganun eh.
Akala mo'y marunong ka kung kanino.
Oy, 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 ako ang core. Yan, yan, ganyan. Takot eh. Takot pa naman pala eh. Sino kagamitin natin? Ano tayo pre? Yan, ito. Ito, nagamit ko na to sa advanced server mga pre.
Palpak yan.
Okay to, men. Ito itong gamitin natin. Ito na siguro to.
Pwede. Kanya-kanyang style yan.
Come on, come on. Sino kaya? Ito? Sige. Palitan na ng fighter.
Ako, ilang oras na lang. 11 minutes. Ito mga pre, yung ano, gamitin natin. Yan, ano ba? Season Hunter na lang. Yan, sige. Okay na yan. Yan, sa mga pre, kung gusto nyo gamitin to.
Wag na.
Fighter Emblem. Ako, may chu. At nagbalman tong isa, tapos ang... Uy! Ba't ang spell nito, ano? Petrify.
Huwag kang makialam.
<laughs> Kumag-kumag din tong kalaban kasama ko.
A few moments later.
Ayun, nag-login ako mga pre. Para medyo matagal-tagal yung natin record. Sana magaling yung Johnson namin, pre.
Hindi.
Ang maganda lang kay Johnson mga pre. <laughs> Pag tumakbo na, nagtataguan yung mga kalaban. <laughs> Ito. Oh. Nangaharas kagad si Balmond ah. Mukhang malupit yung kasama namin ah.
Ikaw lang naman ang ogag eh.
Ito, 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 ito. Ito. Pag dumaan ka dito, ay sayang. Practice pa lang yan, pre. Mamaya, ay nako, ewan ko lang.
Alam mo, yabang mo.
Pag... Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ay, buwisit, dumating yung... Dito ka, kumag ka. Oh. Aba, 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 aba. Aba, aba. Oh. Aray ko. Aray, aray. Buti na, wala pang ulti yung kumag. <laughs> Delikado. Ala. Ala, habol lagi sumabol.
Sayang.
<laughs> Ah, di mo ako kaya.
Huwag.
Alam na. Ito, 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 patay ito, patay ito, patay ito. Ay, buwisit, mali. Abot, inabot nga, inabot nga. Patay. Pak! Ay, buwisit ako, napatay. <laughs> Naku, tipak lang, nag-ready ako doon, pre. Malas yun ah. Patay tayo, patay tayo. Ala. Bira Johnson, sige! Kaya lang, wala pa akong ulti. Sige, bira! Eto na! Wala, wala. Wala, wala, wala. Balik, ay, ayun. <laughs> Baba, baba, pre! Baba, baba! Patay to, patay to, patay to. Pak! Pak! Ay, bisit na. Ay, nak natipak ng sablay. <laughs> Pak! <coughs> Boom! Patay ka. Kumag. Ah! Munti ka na ako dun. Munti ka na ako dun, pre. Nabuhay pa yung kumag na yun? Aba, iba na to ah. Iba na to ah.
Oh, ano, bakit?
Bisit, buhay pa.
Dapat lang eh.
Ay, sayang.
Daya naman. Dalawa na nga kaming bumira dun eh.
Pareho kayong ogag.
Ba, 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 ba. Sige, sige. Lapit nang madali ka ng ulti ko. Sige, oh. Birahin nga natin to. Up! <laughs> Akala siguro di na kita. Oh, wala. Sayang. Ay, bis naman si Layla. Nag-ulti ka agad. Naku, tipak lang. Dapat. Hindi na Layla ito. Aba, aba, aba. Aba. Oh, oh, sige. Oh, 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 oh. Aba, sige. Oh, oh. Oh. Namamarkahan ako ni ano, ni Karina ah. Ito na, tara, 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 ito na. Ito na. Ito na. Oh! Pak! Pak! Ala, ay, bisit. Nakakastan pala yun. Patay ka kung magkakala mo ha. Oh, <laughs> oh, ha? Oh, ha? Isa ka pa. Bisit, dadali. Ah! Wala, wala, wala. Hindi umabot, hindi umabot. Ah, mahina pa nga eh. Mahina pa yung damage natin mga pre. Kailangan nating makabuo ng items. Tagal. Ito, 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 ito. Ito, ito. Pa! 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 Ay, sayang.
Wala kang tinamaan ah.
Wala, muna kayo dyan. Aba, sinundan talaga? Tapang ah. Naku, patay na naman si Balmond mga pre. Pwedeng taong yan ah. Lakas ng loob gumamit ng Balmond, tapos ang ginamit ba naman? Sige, sige. Takbo. Ah!
Parang gusto ko madumi ah.
<laughs> Muntikan na ako nun.
Sayang.
Aba, pa humabol pa talagang kumag. <laughs> Ito, dami, dami. Sige. Sige. Ay, siya ka. Ay, siya ka. Balala diri. Bay si katak Layla. Visit minabot. Tira, Layla. Anak na tipak mo. Ay! Ah! Visit na double kill. Pa-double kill pang kumag. Oh, ano ba naman to eh?
Oh, ano, bakit?
Hindi tayo makapatay-patay. <laughs> Ano bang gamitin natin? Ah, ito na lang. Ito na rin. Ah. Mamaya kayo, visit kayo ah. Sige, ay, naku po. Eh, kung, ay, sablay. Palpak yung si Balmond.
Ba't ikaw?
Dapat kasi yung ginamit niya sprint, hindi yung petrify kumag nito si Balmond, palpak.
Grabe si Karina, godlike na pre.
Yun sa'yo.
Ang hirap pa naman patay ni Karina pag ano, ka marami na siyang kill. Kasi naiipon yung ano niya, spell bomb.
Ano? Lalaban ka pa?
Pero sige lang. Ay, naku, wala pa tayong kill mga pre ah. <laughs> Kawawa. Sige, bahala kayo, di na ako sasakay. <laughs> Malas. <laughs> Ayan, buti pa kayo. Ito na, ito na nga, ito nga. Ito, kumpol. Ba, sureball to pre. Pak! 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 Pak!
Tutulog ako! Lagi siya ako nagawa nyo!
Pak! Tugay, sabi to pre. Sabi mo pre. Pak! Oh, sinasabi ko na nga ba pre. Hala.
Hindi mo nga naman ang swerte. Talagang
Nakita niyo mga pre? Savage man.
malakas ang tsamba yan eh.
Wala stick. Eh, di ko akalain yun ah.
Kaya nga, eh, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ganun lang pala mga pre. Kailangan malapit sa klaseng si, ano, si Aulus. Tama-tama tong kuha ng bagong hero natin ah.
Nakachamba.
<laughs> O, diba? Yan ah, core. Dapat laging savage na ganyan.
Ulol!
Ito, tingnan natin. Baka makapag-savage naman tayo nito mga pre. Tingnan natin. Ito, kumpulan naman. Ay, wala si ano. Kahit manyak lang, kahit manyak, manyak. Manyak. O, eh, wala. Hiwalay, walay. <laughs> Natakot. O, sige. Oh, sayang. Dapat pala pinalo ako, visit. Ito. Patay to, sure to. Pak! Aba! Pa! Aba, akala mo makakawala ka sa amin?
Buisit ng bultog nito.
Ay, sa sinasabi ko eh. Oh. Akala mo makakawala ka sa amin, ha? Yung pala di namin, hindi mo ba alam kaka-savage ko lang eh. Tumalubong ka pa sa akin. Patay ka na naman tuloy.
Unga!
Sige. <clears throat> Aba. Ay, nagamit ko yung ano. Sige, sige. Sige. Lugi, lugi. <laughs> Lugi tayo, lugi tayo, lugi tayo. Oh. Sige. Patay ka kumagka. Pak!
Gusto kong malaki!
Ay, sinasabi ko kanina, hangang-hangaw ko kay Karina, godlike na.
Oh, ano, bakit?
Kakagodlike din naman pala tayo.
Ang buenas naman!
<laughs> Oh, di ba? Ganun lang mga pre. Ano lang, chill ka lang dapat mga pre. Oh, di ba? Pa-relax-relax lang tayo. Hindi natin na... Oh, teka, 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 delikado, delikado. Eh, sige, oh, sige, oh, wala kang kasama. Akala mo makakawala ka sa naman. Talagang gustong gumanti nito, pre. Patay ka nga kumagaya. Pak! Ano sinasabi ko eh. Dahil na lang pala yung makakadali sa'yo eh. Eh, paano na kung ako na naman? Aga, sayang inabot. Grabe, di ko talaga in-expect yung magkasabis mo kanina mga pre.
Dami mong daldal naman, sige na!
Unbelievable. Ito, patay to ha. Wala na to pre. Wala to. Walang sure ball.
Mayabang ka, ungat!
Ay, legendary na mga pre. Wala na to.
Ang sarap sampalin ito.
Alam na this mga. Alam na this. Alam na this. Ito, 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 ito. Wala na. Wala kang kawala pre. Ay, sabi ko naman sa'yo eh.
Sarap manapak!
Ay, wala na to pre. Mukhang namamayagpag na yung aulos natin pre. Lakas pala. Ala!
Ha? Ano?
Okay. Shut down.
Kasalanan mo yan eh.
Nag-greedy. <laughs> Nag-greedy ako dun.
Eh ano pa?
Wala na mga pre. Sure ball na to pre. Mga ganitong itsura ng laban. Alam na this.
Ulol!
Ay, nako. Alam na this. Ito, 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 ito. Patay to, patay to pre, patay to. Ay, nako naman, nako naman. Oh, may pantakas ka pa ba dyan? Ah! Patay ka kumag ka! Oy, nako naman! Nako naman!
Gusto ko manaksak sa lalamunan.
Ay, nako naman. Oh, dito muna tayo sa likod dito. Oh, sige, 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 namamatay. Sige, sige, oh. Pinilit! Pinilit!
Parang gusto ko manaksak ng tao.
<laughs> Akala mo isa ka sa amin? No way, my man. No way, my man.
Pa-English-English pa?
Patay tong silong na to. Patay to. Patay tong silong na to.
Sige nga, subukan mo.
Ay, nako. Kahit mabilis ka pa tumakbo. Patay ka. Pak! Pak! Aggressive. Nasalubong. Magaling, men. Magaling. Matalino yung ano nila, men. Matalino ng mage nila.
Matalino talaga ako. Ikaw lang naman ang ogag eh.
Ay, bilis na lang mga pre. Oh, patay ta. Patay to, patay to. Akala mo maka isa ka pa. Pak! Ay, sayang. Isip. Sayang yun. Lord! Okay. Sure win na to, sure win. Sure, sure atin na to. Sure, sure, ang dami. Ako may tumawag.
Naku, patay.
Mamaya, mamaya. <laughs> Tumawag yung mahal ko. Ako mamaya, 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 mamaya.
Delikado, delikado. <clears throat>
A few moments later.
Ay, naka.
Oh, ano, bakit?
Mukhang delikado pa kami dito. Oh, patay to, patay to, patay to. Akala nyo ha? Isa ka pa. Pak! Ay, visit. Patay ka.
Ang malas naman, oh!
Ay, nako naman, Silong. Hindi mo bang malupit ang mga sumagot? Pak, pak, pak. Mga ganyan, oh. Dapat na iiwasan mo yun.
Ha?
Ay, nako naman. Ito, patay to, pre. Patay ka, kumag ka. Ay, visit, takatak. Naka-ano, naka-alpas, pre. Sayang yun. Sumasama na naman yung hindi na naman nag-clear. Ay, naku, visit yung kasama ko. Ay, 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 ay. Tama, kumpulan na naman mga kasama ko doon. Ang visit talaga, pre. Oh, nako. Si Balmond dapat nandun sa taas, oh. Tanga talaga mga pre. Ang hirap ng ganito. Ito, to, sige. Oh, birahin natin to. Wala. Wala na, asa na? Habol, habol, habol. Pak! Ay, nako naman. Nako naman, makakatakas ka pa ba? Ay, siya naman. Sa pa, na bang! Ayan sinasabi ko eh. Dapat ganun. Pero sa taas wala talagang... Patay na ito pala si Balmond. Ah. Oh, sige. Sige, ang dami. La, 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 la. Uy, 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 uy. Oh, nakadali pa nga. Bahala na kayan. <laughs> Ay, visit. Patay nga. <laughs> Ayaw pa talaga umilag. Ay, tanga. Ay, tanga talaga.
Sila may gusto eh. Ano malay mo baka masaya sila magpakamatay?
<laughs> Na-stress ako sa mga kasama ko, buwisit. Kita na nag-uulti si yung mage ng kalaban, hindi pa umiwas. Delikado kami dito, mga pre.
Mukhang tagilid ang laban ah.
Oh, yung top lane, oh. Dami pa naman yan. Wasak agad yan. Sa gitna pa talaga. Ay, mga tanga. <laughs> Ay, naku po. Wala, mamamatay na naman to si Balmond pagka nagkataon. Okay. <clears throat> Natin. Nagsalisin na nga lang ako. Mahirap ang walang hindi marunong mag-clear yung kasama ko, mga pre. Na-stress ako. <laughs> Ay, naku po. Hala, delikado. Sige, magpupunta na naman yan dito sa akin. Naku, 5 minutes na lang. Kala ko nandito na nga, buwisit oh.
Patay ka ngayon.
Sige, oh, sige. Uy, uy, buwisit, ang dami. Patay, wala na. Ah!
Sabi si Balmond, oh. Balmond, Johnson, Layla. Ay, naku naman. Ah, wala na, pre. Tatapusin na ng kalaban to. Ah, wala na, pre. Ah, wala na. Ay.
Ako ang pinakamaligayang tao sa balat ng lili.
Ah, last. Last 3 minutes, ah. Sakto lang. Wala. Savage nga. Ano gagawin ko sa Savage? Ah, oh, Savage, oh. Mga pre, oh. Wala. Anhin mong Savage tsaka MVP kung ganito namang talo. <laughs> Walastik, oh. Tapat nga natin itong mga to. Si Layla tsaka si Balmond. Yung tangke okay lang. Kasi kailangan niya i-absorb lahat ng damage eh. Pero pagka ganyan pati yung fighter basic.